Uh, ito po mga ka-G M, uh, isa na naman pong uh, customer natin, no, sa Land Cruiser. Ngayon ang uh, pinapa-estimate sa atin mga ka-G M ito kasi uh, bumangga siya. Naibangga niya sa ano sa puwit ng uh, truck, no? So ang nangyari ito, kung makikita niyo yung bumper niya sa harapan, yan, na U P. Yan, oh, U P siya. Oh. Tapos dito siya, oh, tumama, nasira. Ngayon, estimate natin ito kung uh, ano yung mga naapektuhan at ano yung mga nasira o nabasag sa loob, no? So yan, kaya dinala natin dito sa ano, ilalagay natin sa lifter, itataas natin at masilip natin yung ilalim, no? Yan po. Sa itong uh, Toyota Land Cruiser na J X R V eight engine. So ayan. Tapos yung ano niya rito, yung hood niya, na U P rin yung kanyang hood, oh. So yan po, at uh, estimate natin. Tapos uh, bago dadalhin sa ano, sa body shop yung itong sakyan na ito.